Sa loob ho, eh, ito na, nagkakalaglagan na dahil bakit zero sila sa B A R M M.
Laglagan na.
Mismo si Pangulong Bongbong Marcos ay nagtanong na, managers, nangyari?
Zero, B R M M. Mindanao yun.
Kasi pag midterm election, usually, ang resources ng gobyerno nandiyan eh. Campaign pa eh.
Oh, pondo nila yan.
Kasi zero five five two. O kaya zero pa nga dito sa uh, Mindanao, yung
twenty billion campaign funds. <laughs> Ang laki yan. Tama naman po si Igan yan, Arnold Clavio, mga insan, na pagka nasa posisyon ka talaga, nasa iyo talaga yung pondo. At tatanong lang kasi kung saan naman hinugot yung <laughs> pondo na yan. Magandang araw po sa atin lahat. Ako po ang inyong Banat Insan, ang inyong bungisngis na insan na muli na naman nagbabalik para sa isang makatotohanang komentaryo, opinion at reaction. Alam niyo ba mga insan na nagkakagulo na ngayon ang alyansa, lalong-lalo na to si B B M, litong-lito na at gustong malaman kung paano nagastos o bakit hindi nanalo ang buong alyansa. Ngayong ang laki ng pera na hinahanap niya. twenty billion daw po ang hinahanap nito ni B B M ngayon. Na parang sinisilip niya kung nagamit ba ito ng tama. Dahil pagdating sa kampanya nila sa Visayas at Mindanao, eh, talo po ang buong alyansa doon. At ang Duterte ang nangunguna. Bagamat tatlo lang sa Duterte, yung lehitimong Duterte talaga ang nakapasok. Gayon pa man, eh, panalo po sila sa kada boto sa Visayas at Mindanao. Nagkatalo lang po dito sa Luzon. At ang nakakagulat kasi dyan, mga insan, ang laki po ng overvote. Sobrang laki po masyado. Abot po ata ng seventeen million. At yung seventeen million na yun, pwede na makapanalo ng ano yun ah, ng isang kandidato o kahit dosing kandidato pa. Di ba? Mga insan, eh, ito, naguluhan si B B B M. Malaki nga naman ng pondo na yun. Ang tanong kasi mga insan, saan ang galing yung pondo na yun? Yung ginamit nila sa eleksyon nila. Yung twenty billion na yan, saan po galing yan? Saan nila kinuha? Ah, tanong lang ko ha, eh, ito ba'y kinuha nila doon sa kakulangan ng, itong nangyaring kulang na na budget natin sa pamahalaan? three months pa lang, halos trilyon na ang kulang ng budget natin. Doon ba yung kinuha? Tanong lang naman, wag, wag niyo masyadong dibdibin, may likod pa kayo. <laughs> Tinatanong lang naman. O baka sabihin nyo, fake news yan. Nanggaling yan sa balita, hindi sa akin nanggaling yan. Mga insan, eh, ito, panoorin natin yung video na to. Arnold Clavio pa yan, mainstream media nanggaling yan ha. Na hinahanap na yung twenty billion na yan na ginastos nila sa kanyang, sa kanilang kampanya. Pero tila ba, sabi nga ni Arnold, eh, parang pinagsa-, pinagsarahan daw ng gripo. Ano mang gripo yan? <laughs> So, eto mga insan, panoorin natin at pakinggan to.
Pero sa loob ho, eh, ito na, nagkakalaglagan na dahil bakit zero sila sa B A R M M.
Laglagan na.
Mismo si Pangulong Bongbong Marcos ay nagtanong na managers, nangyari?
Zero, B R M M. Mindanao yun.
Kasi pag midterm election, usually, ang resources ng gobyerno nandiyan eh. Campaign pay.
Oh, pondo nila yan.
Bakit na zero five five two? O kaya zero pa nga dito sa uh, Mindanao, yung B A R M M. At uh, kailangan eh, sagutin niya maigi nila Anton Lagdameo at Congressman uh, Toro Ichango. Sila yung nasisisi pag yung mga kandidato. Uh, ano nangyari? Mukhang sila daw ang gripo at uh, kailangan ma-account yung halos twenty billion pesos na campaign funds.
Sila rin yung gripo.
Ano ba naririnig mo doon? Ah.
<laughs> twenty billion campaign funds. <laughs> Ang laki yan. Tama naman po si Igan dyan, Arnold Clavio, mga insan, na pagka nasa posisyon ka talaga, nasa iyo talaga yung pondo. At tatanong lang kasi kung saan naman hinugot yung <laughs> pondo na yan, mga insan. At bakit parang zero daw sila dun sa parting Mindanao, mga insan eh. Eh, ang laki ng pera na yan. Ano ba? Ginamit ba nila yan pa ang kampanya o ano? Binulsa na lang dahil alam nilang talo sila doon. <laughs> Yung mga tansong talangka naman na kinlim daw, na nanalo daw yung alyansa dahil halos lahat daw pasok sa alyansa. Ano? <laughs> Pasok! <laughs> Kung tutusin si Ping Lacson at saka si Sotto, mga insan, kahit hindi yan kumampi sa alyansa, still mananalo yan dahil nga may recall na ang pangalan yan. Dati nang naging senator yan at kilalang kilala po yan ng taong bayan. Ganon din si Lito Lapid, pero ilabas na lang natin siya sa usapan. Hindi naman pwede ang hindi ng tansong talangka itong si uh, Camille Villar at saka si Imee Marcos. Bagamat una ay nasa alyansa sila, eh bigla ngang lumipat yan sa pagiging ano nila, independent na lang nila. Pero nagpataas ng kamay sa isang P D P Laban. Kumbaga sumama doon talaga sa P D P Laban. At kita mo naman na nanalo po sila. Hindi po ba? At ang nakakapagtaka dito, mga insan, ang dami nilang nilaglag na <laughs> mga kandidato po sa side nila. At isa po sa pinanghihinayangan ko, mga insan, eh si Manny Pacquiao po. Dahil Mindanao po siya eh. Di ba? Imbis na kampihan niya yung kapwa niya taga Mindanao, eh lumipat po siya dito sa Northern Luzon. Dapat, ano na lang siya, <laughs> lipat na rin siya bahay. <laughs> Ay, ganun talaga mga insan, pagkabalimbing ka, hindi ka talaga mananalo, di ba, Tolentino? <laughs> Bagamat nagpaalam ka, eh siyempre, ganun pa rin yun. Kahit sabihin mong nagpaalam ka, ang nagpanalo sa'yo, ang mga Duterte, aminin mo yan, di ba? Pero balik tayo dito sa pondo, mga insan, ang laki po niyan, di ba? Hindi ko alam kung ginamit ng tama o saan din kinuha yung pondo na yan. Pero ang masasabi ko lang talaga diyan sa pondo na yan, eh kung binigay na lang nila yan sa mamamayan at di na lang nila ginastos yan sa kampanya, kung ginastos man. <laughs> Kasi ano sila eh, di ba? Ano, limitado yung pag-ikot nila, hindi naman talaga nag-ikot ng todo-todo. Pero ang laki ng pondo. <laughs> Ay, naka mga insan, bahala sila. Maraming maraming salamat sa inyong panonood at ingat po kayo palagi.